So ayun, what's up? SANAALL TV at New Zealand. Siyempre, proud Pinoy, pusong Pinoy tayo. So sa video na ito mga kasana All TV ay sasagot lang ako sa katanungan ng ilan kung possible nga ba makapunta ang first timer dito sa New Zealand. First timer means yung first time na mag-abroad. So ito yung unang bansa. Hindi siya ex-abroad or wala siyang experience sa ibang bansa. Well, sa bagay na yun mga kasana All TV, masasabi ko lang possible. Kasi hindi mahalaga dito kung first timer ka o hindi. Nakadepende yan sa skills mo, sa experience mo, at kung maipasa mo yung qualification ng mga employers dito na dapat meron kang 3 years na experience sa field na a-applyan mo. So, buhay na patunay si Gary Salazar. Shout out sa iyo, Manoy. Si Gary Salazar po ay kasama ko dito sa company, dito sa New Zealand. Kasabay ko siyang pumunta rito. First timer po siya na first time niya makapag-abroad at dito agad sa New Zealand. So, siguro nasagot ko na yung tanong nyo sa tanong nyo kung possible ba yung first timer. Basta lagi nyo lang tatandaan na walang discrimination dito sa New Zealand, walang imposible as long as na skilled ka, as long as na pasok yung qualification mo sa hinahanap ng mga employers dito. So, ayun lamang, sana makatulong at sana magkita-kita tayo dito. SANAALL TV at New Zealand, syempre, lagi kong pinaproud na Pinoy ako at pusong Pinoy.